Iyan ang picture ng grade 3 students ng Pag-asa Integrated School sa Pag-asa Island na napilitang magklase sa ilalim ng mga puno dahil sa matinding init sa kanilang classroom. Kwento ni Teacher Ian Grace Prudenciado, inilabas na lamang niya ang kanyang mga estudyante mula sa classroom dahil naaawa na siya sa mga ito na talagang hindi na komportable sa tindi ng init.
Dito po sa amin is dahil konti lang sila, nag-adjust na lang po kami sa class hours po namin. Noong nakaraan po is 7 to 9 po kami sa morning, then sa hapon po is 4 to 6.
Considering na siksikan po, sabi niya isang classroom lang.
Opo. Yung iba po ako nung nakaraan is lumabas po. Doon lang po kami sa ilalim ng puno.
Sabi ni Teacher Ayen, hindi sila nagsususpindi ng pasok dahil sa sobrang init. Sa halip, binago na lang nila ang oras ng klase. Class hours.
Nagbago lang po kami ng class hours po kasi sa konti lang po nila eh. Kaya sabi namin kailangan mahabol namin ang lesson, di kami malilate. Ito nga po, may na picture ngayong ano sa amin nakaraan sa LGU. Di namin alam. <laughs>
Ang Pag-asa Island ay may lawak lamang na higit 32 ektarya at halos kalahati ng isla ay okupado pa ng mga sundalo at pulis na bumubuo sa higit din kalahati ng may 300 katao sa isla. May isang dosenang guro para sa 58 elementary students at 23 junior high school students. Hindi limitado sa isang subject lamang ang itinuturo ni Teacher Ayen, kundi 8 subjects kasama na ang Pilipino, Science, Math, English hanggang Physical Education. So grade 3 lang po tinuturuan nyo?
Opo.
Ano pong subject?
General po, lahat.
So Science, Math, Filipino, English.
English, opo, MPB. Opo, 8 subjects po.
Ah, ganun po.
Opo, maghapon po yon.
Upang masolusyonan ang tinatawag na learning backlog sa kanilang mga estudyante, ibinahagi ni Teacher Ayen na kailangan na talagang matutukan sa pag-aaral ang mga bata. Sabi pa niya, hamon sa kanila na magkakahalo ang mga mag-aaral sa kindergarten hanggang grade 10.
So far po, ano lang din, follow up na lang po sa kanila talaga. Kasi, syempre, malayo kami sa mainland eh. Kaya, tinatry po namin na hindi sila ma-behind sa mga competencies na maituro sa kanila.
Bago dumating sa Pag-asa Island noong 2021, dadalawa lang ang teacher sa naturang paaralan, multi-grade din ang pagtuturo ng bawat guro. Ibig sabihin, ang isang teacher ay may ilang grade levels na tinuturuan kaya't hindi maiiwasan na magkakahalo na ang natututuhan ng mga bata. Galing sa bayan ng Quezon sa mainland Palawan si Teacher Ayen. Malayo sa kanyang pamilya at pinag-uugnay na lamang sila ng internet na sabi niya ay isa din sa kanilang pangunahing intindihin. At ukol naman sa pakikipag-agawan ng Pilipinas sa China sa ilang bahagi ng West Philippine Sea, kasama na ang Pag-asa Island, sinabi ni Teacher Ayen na hanggat maaari ay hindi nila ito binabanggit at ipinapaliwanag sa kanilang mga estudyante.
Isa din yun sa factor na hindi inaano sa kanila para At least di sila matakot. Kasi kahit kami po, ano naman eh, yung may balita na may kaguluhan dyan, hindi namin alam. Nalalaman na lang po namin pag may balita sa mainland na napapanood po ng mga kamag-anak namin. At magchat-chat po sa amin na mag-ingat. Kaya napapaisip, bakit may ano ba? O, doon lang po namin malaman na may ganong issue.
And hindi niyo na po sinishare sa mga bata yung mga ganun?
Ay, hindi.
John Escosio, Radyo Inquirer Online. Bayang nagtatanong, mamaya nag-uusisa.